So ayun guys, kaka-out ko lang sa trabaho. Bali pang mid-shift ako ngayon. Kaka-out ko lang alas 12 ng gabi. So ayan, bibihis na tayo. Tapos minsan kasi di ako agad makatulog. Ginagawa ko ganito. Nakikinig ako ng mga sound sa YT. Ito kagaya nito. Oh. Yan yung mga ganyan pampatulog ba? Yung mga tunog ng ulan, ganyan. Oh. Yan. Pag pinapagana ko yan siya, nakakatulog naman ako kagad. Yan siya. So ayan, magbibihis muna ako. Higa na ako maya maya. So ayan guys, matutulog na ako. Papatugtugin ko na yung pampatulog ko. Yung tunog ng ulan. Para mabilis tayo makatulog. So ayan guys, good night.